Come to think of it.
Hugasan bago kainin. Julia Child once said, "People who love to eat are always the best people." Mahilig ka bang kumain? O ikaw yung mahilig magpakain at manlibre sa food trip ng barkada? Member ka ba ng Let's Eat Pare? Nagbabrowse sa page tuwing dis oras ng gabi? Ang ending? Magluluto ng pansit canton at may panulak ng malamig na soda. Ah, sarap! Morning good? Welcome sa ating first episode, mga Kakanto Thinkers. First of all, thank you sa pakikinig sa ating intro episode that was released last week. Maganda-ganda ang engagement natin. Maraming maraming salamat po. The objective of this podcast is for me to have another creative outlet, especially I'm on a foreign ground and malayo sa mga tao which I consider my support group. It means a lot to me that somehow there are people outside my circle that is willing to spare their time and listen. For that, I will always be humble and grateful. Rest assured na I will be consistent with this podcast and make this a safe space for like-minded individuals. Thank you mga Kakanto Thinkers. Come to think of it, ang sarap kumain, lalo na kung sariwa ang nakahain sa atin. Sa Pilipinas pa lang, napakadami na nating masasarap na putahe mula Luzon, Visayas at Mindanao. Karamihan dito ay may iba't ibang version. Isang halimbawa dito ay ang adobo. May masabaw, may tuyo, may puti, at may gata. Yung iba ay nilalagyan ng patatas o hindi kaya sili ang kanilang mga adobo. Ang bawat versyong ito ay sumasalamin sa pagkatao, kultura at tradisyon ng isang lugar. Personal choice ko sa adobo ay yung masabaw, yung nagmamantika. Sure, mapaparami ka ng kain.
Mahilig akong kumain. When I was based in Brunei Darussalam, I've realized kung ano ang preference ko sa pagkain. I was twenty-four that time, and madami-dami ng experience sa pagkain ng samot-saring putahe. I'm also blessed to have a mother na magaling at masarap magluto. Halos araw-araw parang may fiesta sa amin. Specialty ng mama ko ang kare-kare. Pero halos lahat ng lutuin niya ay special. Kumbaga, ramdam ang pagmamahal. Kaya nung ako'y nakipagsapalaran sa ibang bansa, pinush ko ang sarili kong magluto kahit palatyam lang. Prito ng itlog at hotdog. Gisa ng corned beef at gawa ng pansit canton lang ang background ko sa pagluluto noong mga panahon na yon. Mga Thailander yung mga kapitbahay ko sa staff quarters namin. Madalas, ang ulam nila ay balat ng kalabaw. Steamed, kaya sobrang lambot. Tapos lagi silang may pokpok. Exchange kami ng hotdog at itlog ko sa balat at pokpok nila. Ang sarap ng pokpok. Sumasabog ang lasa sa bibig. Mga dahon-dahon, asim ng lime, alat ng patis, at anghang ng sili. Mapapadami ka talaga ng kain. Yung mga kasamahan ko namang Indonesian ay mahilig sa kropek. Kadalasan ulam nila ay gulay, isda, kanin at kropek on the side. Madalas din sila mamigay ng bakso. Masarap sa tag-ulan, pero nilaga pa rin talaga ang gusto ko. Yung kapitbahay ko namang Malaysian ay puro mi goreng ang kinakain. Lalagyan ng itlog na sunny side up at crispy garlic. Makan-makan! Tulad nating mga Pilipino, madaming spices ang ating mga kapitbahay sa Asia. At well incorporated ito sa mga pagkain nila. Satisfied ang dila ko sa anghang ng mga kinakain ko sa Brunei. Greasy, spicy, maalat at matamis. Samahan mo pa ng jasmine rice. Mananaba ka talaga kapag di ka nakapagpigil. Sa tatlong taon ko sa Brunei at sa pag-explore ng Malay, Indon at Thai food, na-realize ko na ang preferred meal ko ay anything na may mainit na sabaw at malutong na karne. Di mawawala ang green leafy veggies. Siyempre, dapat may maanghang na sausawan din.
Ayos ba sa combination? Masabaw, malutong at maanghang. Pagpapawisan ka talaga habang kumakain. Ano ang meal preference nyo mga Kanto Thinkers? Tweet your answers with the hashtag KantoThinkOfIt or KakantoThinker. Pwede din both. Curious lang ako sa mga diet nyo. Paalala lang, siguraduhin hugasan bago kainin. Kung umabot ka sa part na ito, maraming salamat. Belated happy birthday din kay Sir Anthony Bourdain. Marami tayong na-inspire at natuto sa journey niya revolving sa food and culture. It's been four years since he left, pero the wisdom he shared to every one of us will be forever. Please do check my other content at Linktree slash Chief Haskey Creates. Thank you very much for listening. Padayon!
Stand clear of the closing doors, please.